Ayan, patuloy po tayong bumibili nito. Ayan, 2007 at 9 na 10 piso. Ayan. So, bago magsabi ng meron, ayan, i-double check nyo po muna. So, ayan, nandito lang yung coins sa bulsa. Ayan, nasa likod ng bulsa. So, ito po mga kapatid yung napaka-rare na 10 piso coin sa ngayon. At patuloy po tayong bumibili nito. Ang dami na natin nabilhan at ang dami pa rin hindi naniniwala na ito po yung binibili natin. So, ayan, kunin natin mga kapatid. So, maraming salamat po kay Ma'am Rufina from Apalit, Bulacan. Pampanga. Apalit, Pampanga. So, ayan, isum natin. So, ayan guys. Baka meron kayo nito. Patuloy po tayong bumibili. 10 piso coin year 2007. At yung isa po ay year 2009 na 10 piso. So, dalawang klase po kinukuha natin sa 10 piso coin. Baka meron kayo nito. Ayan, direct message nyo po yung litrato sa atin, no? Okay, so, ayan, i-message nyo agad ako para makita ko po agad yung message nyo. At kung ayan, kahit malayo kayo, ayan, sa mga nagtatanong, kung malayo sila o malayo yung lugar nyo, pwede ko pong sagutin yung shipping fee. So, ako po, taga Laguna, mga kapatid. So, si Ma'am Rufina ay taga Apalit, Pampanga pa. Ayan, sinasagot ko po yung shipping fee. Basta marunong po kayo mag-ship o kahit hindi kayo marunong, i-assist kayo ng ating editor. Ayan, kung papaano po magpadala ng coins, okay? So, napakadali lang. So, obvious naman na makikita nyo nilalagay sa damit yung mga coins na pinapadala natin, okay? So, year 2007, kung meron, direct message agad, Barya Official PH 2.0. Ayan, tayo lang po yung bumibili ng mga legit na coins at legit na collectible coins. Hindi tayo bumibili ng common coins. Dito, ayan, 2007 na 10 piso. Sure kayo na mabebenta nyo po ito. Okay, so hindi tayo bumibili ng common at hindi tayo bumibili ng mga kung ano-anong coins. Basta sinabi ko na yun ang hanapin nyo, legit po yan. Okay? So, ayan, maraming maraming salamat po. PM lang po kayo sa ating Facebook page kung meron kayong makikitang 10 piso year 2007. Okay? So, good luck po and happy hunting sa inyong lahat, mga kapatid.